Ayan po. Tayo po ay magmumukbang po ng prutas. Ayan po, mayroon tayong grapes. Yan ang ating grapes. Mayroon tayong orange. Nandito po ang ating avocado at ang ating dates. Ayan, mas masarap ang ganito po, yung hindi pa masyadong hinog. Yung mga ganyan. Yung mga ganito. Matatamis po ito. At crunchy siya. Ma-crunchy po ang dates na ganyan. At syempre ang ating matamis na orange at ang ating seedless grape. Ayan po. At ang ating avocado po. Ayan. Lalo't kabibili po natin ang ating platter. Ayan po. Ayan. Di ba? Ang ganda. Ayan. Kain po tayo.